Good evening, mga idol, mga waray upay. Alam niyo, mga idol, merong hindi magandang mangyayari sa Pilipinas. Mula pa nung tinangay si Duterte doon sa The Hague, sa Netherlands, mula nung kinidnap nila din doon. Lagi hong pinapaalala ng mga leader ng mga Duterte, lalo na yung pamilya niya, na iwasan ang magkilos protesta. Dahil gagawin ho nilang dahilan yun para mag-declare ng martial law at wala nang eleksyon mangyayari, mga idol. Ngayon, sa September 21, Linggo, anibersaryo yan ng martial law declaration. Dineclare po ang martial law noong September 21, 1972 at natapos noong 1982. Ngayon, mga idol, sa September 21, relax na relax sila. Pero yung mga militanteng grupo, kilala natin mga yan, mga idol, mga legal front yan ng mga CPP, NPA. Karamihan niya nasa Congress. So sila yung mag-iingay, magrarally, mga idol. Kung matatandaan nyo, nag-resign si Romualdez. So yung September 21 na yan sa linggo, yung anibersaryo ng pagdeklara ng martial law, gagamitin po nila yan. Plano po talaga nila yan. Gagamitin nila yan, manggugulo sila dyan para mag-declare ng martial law. Bakit? Dahil kapag nag-martial law na, wala nang eleksyon. So wala nang pag-asa si Sara, yung mga Duterte na tumakbo sa national position. At yun naman talaga ang plano nila, mga idol, na wala nang Duterte makabalik. Kasi nga, kapag nakabalik ang mga Duterte dyan sa Malacañang, kung sino man sa kanila ang umupo dyan, tagilid ho talaga lahat ng mga involved doon sa pagpadala kay Duterte sa ICC. Hindi na natin tatalakayin kung yun ay legal o illegal, pero mali. Dahil meron tayong hustisya. Gumagana po ang ating hustisya sa Pilipinas. Tsaka hindi na tayo membro ng ICC. So itong September 21, mga idol, hindi ako magkakamali. Bahagi yan ng plano nila. Magkakaroon yan ng civil disturbance yan, mga idol. So para dun sa mga Well, mas mabuting huwag na kayong lumabas sa mga araw na yan. Dahil critical po yan. Critical po yan. Talagang sabi nga nila, yung mga anak pawis, Bayan Muna, mga Gabriela, mga kung ano anak bundok na yan, peaceful daw. Tandaan niyo mga idol, doon sa mga legal front nila, ng mga Anakbayan, yung mga party list representative, isa po yan sa mga tumanggap ng 150 million. Isa sila. Pati sila tumanggap ng 150 million na bigay ni Romualdez para pumirma doon sa impeachment kay Sara Duterte. Eh, napurnada yun. So ito yun. Sa linggo, isa yan sa mga plano nila. Ipoporsyon nila na mag-declare ng martial law para wala ng eleksyon. Nako, yung mga political ally ng mga Duterte, pagdadamputin lahat yan pag martial law. So mananatili yan sa power si BBM. Ganun lang kasimple mga idol. Hindi ko nahahabaan pa ng gusto. Basta umiwas kayo dyan sa EDSA na yan sa 21 sa linggo. Dahil ang unang-una talaga dyan, yung mga militanteng grupo, aktivista, mga party list, manggugulo po talaga yan. Dahil yun ang purpose nila para mag-declare ng martial law at hindi na makatakbo si Sara sa pagka-presidente sa 2028. Tandaan nyo. Mga kaibigan na yan, ni BBM ngayon. Dineclare yan, nasa batas yan, na terorista sila. Pero ano ngayon, namamayagpag sila sa panahon ni BBM. Yung mga grupo na yan. So, kayo mga peaceful lover na citizen, Pilipino, mamamayang Pilipino, stay lang kayo sa house nyo, huwag na kayo pumunta doon. Dahil ang totoo niyan, mula sa simula pa, iniengganyo na ng mga Duterte na huwag magprotesta na kahit anong galaw dyan sa lansangan, huwag iwasan. Dahil magiging gagawin nilang dahilan yun para mag-declare ng martial law. Yun lang mga kaibigan.
Bahay lang tayo. Wala tayong kinikilingan kung saan tayong side. Ha? Doon lang tayo sa tama at makabubuti sa Pilipinas. Dahil ngayon, ibang punteriya nila. Ha? Iba. Power. Habang buhay. Kasi pag hindi nila ginawa yung mga idol, sa tindi ng kurakot ngayon, tagilid sila. So kailangan i-declare nilang martial law para continuous yung ginagawa nila ngayon. Ganun lang kasimple mga idol. Yun lang ang tanging panglaban nila sa panahon na ito. September 21, 1972, Declaration of Martial Law. Sa September 21, sa linggo, 2025, anibersaryo, manggugulo mga yan. Maaring maulit ang pagdeklara ng entire Philippines under martial law. Bye-bye mga idol.
Ingat!